Kahit sino mapapol sa upuan. Kung papol lang din ang labanan, panalo na si Paul Salas. Viral ngayon ang aktor matapos na mapaupo, as in literal na mapaupo sa sahig ang isang babaeng fanay dahil sa isang monoblock miscommunication. Pagkatapos ng quick photo op, lumayo na si Paul para lapitan ang iba pang manonood. Kitang-kita sa video na hindi niya sinasadyang hablutin ang monoblock chair na uupuan sana ng babae na nagpa-picture sa kanya. Walang kamalay-malay si Paul na nahulog na ang loob este ang balakang ni Ate Girl at nagtuloy lang ito sa pagkanta. Kaloka si Paul. Pero alam comedy yan eh. Kasi di ba may lumapit na habang nagpe-perform, may lumapit na panay, nagpa-picture. Nung nagpa-picture, di umalis na si Paul. Hinila niya, nakita niya kasi kala niya bakante yung upuan. Hinila niya na. Yung pala, yun yung upuan ng girl. Nung umupo yung girl, boom!
Hindi kasalanan ni ano, ni
Bagsak. Hindi kasi ni Paul
So, ah,
Paul.
nakatalikod eh.
kaya oo, kaya
Mm.
Kaya dapat,
agad agad
Mm.
agad namang humingi siya ng pasensya. Itong si Paul Salas sa kanyang Facebook post at tinawag pa ang babae na minamahal kong binibini. Siguradong nawala ang aray ni ate girl.
Pero for sure, sumakit ang balakang nun, no?
Masakit. Alam mo na ganun na ako, Miss Kala ko may upuan, di ba, Miss Ann?
Diba? Mm.
For yung mga person, pag upuan mo, kala mo nakaupo, ay, ang sakit, totoo yun. Pero hindi fault ni Paul, di ba?
Hindi niya, hindi fault.
Kasi nakatalikod siya ng hinila niya. Nakita niya kasi wala nang ano, naka, wala naman nakaupo. Hinila niya, paghila niya, tapos tumayo para makita siya lalo ng mga tao.
Uy, hindi kaya nakikita ng ano, tunog,
Mm.
Kumaway, di ba? Yung pala, doon pala umupo yung girl, doon pala upo ng girl.
oo.
Kaya naso, pero at least very apologetic naman itong si Paul, di ba?
Oo.
Nag-sorry sa pamamagitan ng Facebook post. Pati yung kanyang tatay, ang gwapo pa hanggang ngayon na dating member ng U M D na si Jim Salas, na sa, viral ka ngayon anak, sabi niya. Parang at least nag-sorry.
Mm. At ang importante, napaka-successful ng ano niya doon,
Hmm.
Event.
Event, event.
performance, di ba?
Correct.
Sa Palawan yun, no?
Oh, so, alam mo, lakas-lakas si Paul sa mga out-of-town shows. Kasi yun ang maganda na marunong ka kumanta, marunong ka maglandi-landi sa mga audience
Pero ba,
Uy, para bang hindi siya nabibigyan ng parang bida talaga.
at may show.
oo, yun na nga.
Oo nga. Pero nagbida na dati sa A B S, silang dalawa ni ano, sino ba yun?
Always support. Noon nung bata siya, pero
Ah,
Mm, wala.
ngayon, waley.
uh, uh, parang supportive, pero magaganda ang role naman.
Correct!
Okey.
Para mga man